Naniniwala ang isang dating opisyal ng gobyerno na hinahanda na ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang bagong oposisyon laban sa administrasyon. Sa panayam ng Politiko kay dating Presidential Adviser for Political Affairs na si Ronald Llamas, sinabi nitong pinahiwatig na ang pahayag ni Duterte na wala na raw ang oposisyon sa gobyerno. Para kay Llamas, posibleng pagkatapos ng barangay at Sangguniang Kabataan elections, ideklara ni Digong ang oposisyong pinangungunahan niya. Matapos kasi ang nasabing halalan, asahan na ang pasundot-sundot na unofficial campaign period sa 2025 midterm elections.
Statement na yan ay pagse-set ng predicate para sabihin niya next week o next month, kami na yung bagong oposisyon.
Hmm. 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 'Yun, oh. 'Yan, kami na, ako na.
Sineset nila yung predicate na wala nang oposisyon,
'Yan.
Yan.
'Yan.
kami na pupuno dyan, no?
Mm.
Papuntang midterms.